Ang Rescue five sa pagbibigay kaalaman. Narito ang report ni Benji Durango.
Pinababantayan na ng N C R P O o National Capital Region Police Office sa mga lugar sa Metro Manila na malimit ang kaso ng hold-upan at physical injuries. Lumabas sa kanilang tala, dalawampu't isang barangay sa buong Metro Manila ang maituturing na crime-prone area. Nakapagtala ang pulisya ng pinakamataas na bilang ng krimen sa unang anim na buwan ngayong taon. Aminado rito ang Barangay Plainview sa Mandaluyong na pampito sa listahan.
Hold up, uh, minsan may napapasok na bahay. Actually, yung area namin ng Plainview siguro as considered yung pinakasentro ng Mandaluyong, nandiyan ang City Hall at masyadong malaki yung barangay namin. Halos karamihan ng mga business establishment eh nandito sa lugar namin. Mahirap para sa amin bantayan, lalo na yung tanod namin. Yung accident prone na area namin po dito is yung during night time, yung Barangka Drive, Boni Avenue. Yan po yung intersection na madalas na may aksidente. Dahil mabilis yung sasakyan, hindi nakikita-kita minsan, bigla na lang magkakasalpukan.
Ang problema, walang sariling ambulansya ang barangay. Wala ring gamit na pang first aid. Dito na sila humingi ng saklolo sa Rescue five para matutunan ng rescue operation ng walang gamit. Ang mga ordinaryong gamit tulad ng dyaryo, kumot, napkin, stick at walis na makikita lang sa tabi-tabi, pwede nang gamitin na pang-rescue habang naghihintay ng ambulansya.
Magagamit po namin, malaking tulong po kahit wala po kaming equipment na kagaya na sa mga rescue team, eh pwede po namin gawan ng paraan.
Libre itong ginagawa ng Rescue five sa mga barangay at eskwelahan sa Metro Manila hanggang sa mga probinsya. Benji Durango, Rescue five.